Creamy and cheese spaghetti sauce, Century tuna hot and spicy, ideal pasta noodle, sibuyas bawang. Pakuluan na natin yung tubig. Habang pinapakuluan ng tubig, i-chop na natin itong garlic at sibuyas. Ilagay na natin ang pasta noodle. Lagyan ng asin para hindi magdikit-dikit. Lagyan ng konting mantika. Durugin ng paminta. Pagkatapos kumulo, salain na natin yung pasta noodle. So, igisa na natin onion garlic. Lagyan natin ng Century tuna, haluin natin. Lagyan natin ng cheese para masarap. At idagdag na natin ang creamy cheese sauce. Tapos ilagay na natin yung pasta noodle na niluto natin. Haluin natin. Haluin ng haluin para i-absorb yung sauce. Tapos pakuluan natin para mas lumasa. Ayan, tapos na. Ilagay natin sa serving plate. Ayan, tikman na natin. Teka, mainit. <laughs> So, ayan. So, tapos na ang aking spaghetti. Kaya mag-shopping na kayo sa isetann Online.